Mga bro, so magandang araw sa inyong lahat. Uh, meron lang akong i-share sa inyo ano mga bro. Para dun sa mga naka-Rouser one three five na nahihirapan ipasok yung gear or magbab magbawas mga bro. Kasi dalawa eh, minsan magdadagdag tayo, primera, segunda, tapos babawas. So minsan makaka-encounter kayo mga bro na mahirap ipasok ano. So bibigyan ko kayo mga bro ng mga tips kung ano may, yung mga possible na sira. Okay? So yan, bago natin umpisahan mga bro, syempre yung mga bago pa lang sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated pag mayroon po tayong mga panibagong videos na mga i-upload. So tara! Ito mga bro, ano, so shoutout pala kay bro, ito pala yung may-ari niya no. Galing pa si bro ng San Pedro. San Pedro, San Pedro ba? Ah, Biñan pala. <laughs> Biñan. So magpapalit kami mga bro ng box. Actually tapos na yan. Ayan, ito yung pinagpalitan namin. Ayun yung, ayun yung pinagpalitan namin.
Ano to, maingay? Ito ba yung inano mo na maingay nung last na?
Hindi iba yan. Ayan mga bro ah. Ayan yung pinagpalitan natin na block. Ito na yun, nakakasa na. Eh ngayon, isang concern ni bro, nahihirapan daw siyang mag, magbawas ba bro, magdagdag?
Magdagdag.
Yan, magdagdag mga bro. So pag-usapan natin mga bro, ano, ano yung mga possible na sira kapag ka mahirap or uh, mahirap magbawas or mahirap magdagdag. Kasi dalawa yan mga bro eh. Unang-una mga bro, kapag ka nahihirapan kayo magdagdag or magbawas, i-check nyo muna yung clutch. Ito, kasi mayroong kinalaman yan mga bro, yung clutch cable natin. Yung adjustment niya, pagka masyado mababa or sobrang taas naman, mahirap magdagdag or mahirap magbawas. So kailangan tama lang yung adjust nyo dito sa clutch. Okay, kapag ka wala sa clutch mga bro, yan, kapag ka wala sa clutch, ito mayroon dito kinalaman mga bro eh. Yung ating clutch lining. Yan, minsan nagdidikit yan dyan sa clutch plate mga bro. Minsan, isa rin yan sa dahilan kung bakit mahirap magdagdag or mahirap magbawas. Ito mga bro, ayan, kita nyo yan. Yung spring na yan mga bro, minsan uh, lumulubay lang. Lumulubay yan or minsan napuputol. Yan, iyan kasi mga bro yung tumutuko dito. Ayan, kita nyo to. Ito, malabo lang mga bro. Pasensya na kayo sa camera natin kasi hiniram lang natin to. <laughs> Yan, i-check nyo yan mga bro. Ito, i-check nyo yung spring na yan. Kung naputol or masyado lang malamya. So babanatin nyo lang or papalitan nyo ng bagong spring para bumalik. Or para hindi kayo mahirapan pag nagdadagdag ng kambyo or magbawas. Yan, nakakatatlo na tayo ha. Clutch cable, i-check nyo yan kung masyadong mababa or mataas. Yung housing, yung lining, tsaka yung plate, i-check nyo kung nagdidikit-dikit. Sa bagay, mararamdaman mo na yan, naman yan mga bro sa takbo niya. Tapos itong spring. Yan. Tapos, ito mga bro.
Kita nyo yan? Ito yung parang tumutuon. Kasi pagka nagkakambyo tayo mga bro, hindi naman talaga totally pumapasok yung, yung kita nyo yung star na yan. Nasa kalahati lang yan. Ngayon, ang purpose naman ito, yung parang ito may mal malapad na spring, ang purpose niya para sa yung magtuloy. Yan, di ba meron tayong shifting drum dyan? Kapag kakinambyo nyo yun, hindi naman totally pasok na pasok siya dun sa ano, ito, yung mga star na yan. Kita nyo yan mga bro. Ngayon, ito, sobrang tigas ng spring na yan. Siya naman yung magtutuloy para may pasok niya dun sa mga gear, primera or segunda or tersera. Yan. Tapos ito, ang sira ng motor na ito ni bro, ito mga bro, ito ay issue talaga ng Rouser one three five. Kaya kung mapapansin nyo, yung dulo niya, malabo lang talaga. Yung dulo, putol. Malabo lang. <laughs> Pangit lang ng camera natin talaga mga bro, ano? Sablay, di pa tayo nakakabili ng bago eh. So, ito, issue talaga ng Rouser one three five. Napakarami na namin pinalitan mga bro na ganito. Yung kay paring Migs, yung taga Ma Marikina. Ay, Makati. <laughs> Yung taga Makati, ganito rin yung naging sira niya. Hirap siyang magbawas. Yan, ito. So, ang gagawin natin dito, mayroong discarding malupit si Boss Danny dyan. Kasi ito mga bro, ito ang machine shop natin dito kahit wala tayong mga gamit. Ako kasi mga bro, tinatamad ako mga ganito eh. Palit na yan. Pag may, pag may budget. <laughs> Pagka wala, si Boss Danny, mahilig mag yan mga bro, mahilig siya mag-convert convert yung mga kung ano-ano pinagagawain sa motor niya. So, ang gagawin natin dito sa kabila, dito tayo sa kabila. Mayroon ten millimeter yan mga bro kasi bubunutin ko ah, para makita nyo. Pasan yung G's? Nandiyan yung G's bro. Ito. So meron ditong ten millimeter. Ito yung ating kambyuhan, yung shifting pedal. Tapos niya. Bro, pabot nga ng G's. Kaya tapos kay King, meron ginagawang M U I, busina. Kaya tatanggalin natin ito mga bro ha. Tanggalin natin tong ten millimeter gamit kayo ng socket or T-wrench. Uy! Yan. Tanggalin natin ha. Kasi huhugutin lang naman natin yan mga bro. Ayan. So pagka natanggal nyo na yon, huhugutin nyo lang to. Oh, di ba? Tapos, dito tayo sa kabila. Dito tayo sa kabila mga bro. Ay! Okay, so, kailangan natin ng katulong kasi yung isang kamay natin hawak ng camera mga bro eh. <laughs> Yung isa wala. Wala, patay lagayan. Para makita niyo mga bro sinasabi ko. Kuha muna tayo ng lagayan na. Alright. So, ganun lang. Okay ah. Ito mga bro. So ito, pagka nahugot niya na yun doon sa kabila, ito mga bro, pwede natin ito mahugot. Oh.
Ayaw mo ha. Kapag kaayaw, tanggalin na natin ito mga bro. Gamit kayo ng ten millimeter. Yung, ito, yung sinasabi ko sa inyo tumutuon dyan, tatanggalin na natin yan. Stopper cam. Yan. Ito, baka makapasok. Ito yun. Yan. So, tatanggalin natin to para mas mabilis natin mahugot yan. Tapos, para makita nyo mga bro, yung sira. Ayan. Hugutin lang natin to. Tiga, tiga, tiga. Oh, kunat na eh. Oh, ito mga bro. Ito yun. Malabo. Malabo ah. Ayan, ayan, ayan. Kita nyo yan. Oh. Ito yung pabawas, ito yung padagdag. Ang problema nito, dapat nito matulis yan. Ayun, oh, naputol na. Ayan, ito yung papalitan natin mga bro. Or kung wala, pwede natin weldingan, i-build up natin, tapos sahasayin nyo na lang para maging kawit. May kawit kasi yan eh. Ayan o. So, antayin natin si Boss Danny kasi meron pang ginagawa. Ayan, siya yung papadalihin natin dito. Yun lang. Yun lang mga bro, yung mga possible na dahilan kung bakit minsan hirap magkambyo or hirap magbawas or magdagdag. Isa pa mga bro, yung ating shifting fork. Yung shifting fork at saka yung shifting drum, isa rin yung sa nagiging dahilan. Pero bibihira mangyari yun. Kapag ka maalaga kayo sa langis mga bro, bibihira mangyari yun. Pero kung nangyayari kasi yun mga bro, kapag ka pinapabayaan sa langis or matagal mag-change oil, ano, doon nasisira yung panloob, mga transmission, bearing, mga gearings, yung shifting drum, shifting fork, yun napaka-rare na masira yun, napakabihira. Pero kapag ka hindi kayo maalaga sa langis mga bro, uh, doon nadadali yun. Pero sa ano, ito ang laging nasisira sa Rouser one three five mga bro. Okay, so mamaya antayin natin si Boss Danny, papabuild up ano. Ito yung sinasabi ko sa inyong spring. Oh, humihina yan. So, ang diskarte dyan, papawildingan natin to mamaya. So habang inaantay natin dyan, so babanat, so babanatan muna natin yung cylinder head. Ikakabit na natin yung head kasi bago yung block natin. Bago yung block. Bago yung head. Hindi pala. <laughs> Joke, uwi kami ng Bicol eh. Taga Bicol yung may-ari nito si bro, taga Iriga. Saan sa Iriga bro? Yo. So balikan kayo mamaya ano mga bro kapag uh, tapos na natin yung welding yun. Basta yun lang yung mga diskarte dyan mga bro kapag uh, yung motor nyo, yun yung mga i-check nyo kapag uh, mahirap magbawas or mahirap magdagdag. Yan mga bro. Babanatan na ni Boss Danny ah. Pas.
A few moments later.
Inikibit na natin yung head. Yan. So, ito na mga bro. Ito na yung solusyon natin dun sa ano. Ito na. Eh, di ba? So, hininang lang mga bro kaysa bibili tayo ng bago. Yan, kayang-kaya naman weldingin. Tapos, grinderin nyo na lang dito mga bro para parang original na ulit siya. Parang brand new. Okay? So, ito mga bro yung napuputol dyan. Ulitin ko sa inyo, ano. Kapag ka naputol to, mahihirapan kayo magbawas talaga. Di ba? Magdagdag or magbawas. Minsan napuputol to, pero malimit na maputol dito mga bro ay itong kabila. Itong dulo. Okay? So, kapag ka okay na yan mga bro, sa pagkakabit, ipasok nyo lang dito sa butas na yan. Pasok nyo lang yan dyan. Tapos ikot-ikutin yung ganun para mas mabilis pumasok. Tapos, diretso yan dito mga bro. Yan. Okay? Ganun lang. Ganun lang mga bro, kadali. Tapos, to, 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 to. Ito mga bro. Pagkakabit naman ito, ganito lang. Ito, kita nyo to, kita nyo to. Yung hiwa na yan, dyan nakatama yung spring. Tapos, merong washer yan sa ilalim. Ito, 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 ito. Ito, meron siyang washer. Tapos, kabit natin. Sabay-sabay na natin ikabit yan, mga bro. Pakadali lang. Tapos, merong screw dito. Tatama nyo lang dito yan, mga bro. Yan, ganun. Ganun lang. Tapos, merong washer pa yan. Ito yung washer dyan. Ito, okay lang magkabaliktad tong washer, mga bro. Wala naman kayong problema dyan. Washer. Tapos, G's. Yan. So, ang gagawin nyo, higpitan nyo muna ng konti. Tapos, saka nyo ibaba to. Ayan. Ayan, ganun. Ayan. Okay? Ganun lang. Tapos, asa yung G's? Wala na yung G's ah. Hindi, yung ito. Ito, ito. Ito natin. Yan. Ito na natin mga bro ah. Yan.
Yan. Okay? So, ganun lang mga bro. Okay na yan. So, ganun lang mga bro ang solusyon. Check natin, oh. Oh, di ba? Ayos na ayos na, oh. Oh, oh, di ba? Smooth na smooth lang. Pasok na lahat, halos pasok na lahat. Ito, tignan natin, oh. Oh, di ba? Oh. Ayan, quinta na. Oh. Eh, kwarta. Tercera. Segunda. Neutral. Ayan yung neutral. Okay? Ayan. Primera. Segunda. Tercera. Yan. Kwarta. At saka quinta. Okay? Kwarta. Tercera. Segunda. Neutral. Yan. Good. Yan mga bro, so siguro hanggang dito lang yung video natin. Hindi ko na ipapakita sa inyo kasi magpapalit pa tayo ng fork. Ala, fork oil seal. Kasi puro natagas yan. Yan. So ganun lang mga bro yung solusyon kapag ka yung Rouser one three five nyo, mahirap magbawas, mahirap magdagdag. Unang-una nyo i-check dyan, sabi ko nga sa inyo, clutch cable, clutch lining, itong spring, tapos yung napuputol na yan, tapos ito. Kapag ka mahirap na yung spring nito mga bro, matigas na, sira na po yan. So hanggang dito lang yung video natin. Uh, ayan, maraming maraming salamat kay bro sa pagdayo. So magandang araw sa inyong lahat at sana mga bro meron kayo natutunan sa tutorial natin ngayong araw. Oh, so babanatan na natin to kasi madami-madami pa tayong gagawin dito.